Hi guys, this is Doc Patrick at pag-usapan natin ang tungkol sa pustiso. So recently, may patient pumunta sa akin at nagpagawa ng pustiso. Then okay naman lahat. Upon installation, wala ring problema, wala siyang nararamdaman. Pero sabi ko sa kanya, observe pa rin niya yung pustiso since bago ito, baka may mga lumabas na mga pains after mga couple of days, mga 2 to 3 days. So, after nga nun, tumawag siya sa akin at sabi niya, "Doc, masakit yung pustiso ko, lalo na pag kumakain ako." So, sabi ko sa kanya, so, pumunta ka dito at check natin. So, yung dumating siya, tinignan namin ngayon kung saan nanggagaling yung pain. So, na-discover ko banda dito sa mga borders, ang ginawa ko, nilagyan ko ng palatandaan kung saan yung masakit, then tinrim ko paunti-unti lang. So, mga napapansin ko sa mga patients na nakakausap ko, may mga missing na ngipin, sinasabihin ko na kailangan ninyo magpa-pustiso. Ang sabi naman sa akin, "Dok, ayoko magpapustiso." Bakit naman? I mean, yung dati kong pustiso, pag sinusuot ko, masakit. O, gaano katagal na yung pustiso mo? Mga 5 years na po. So, yung 5 years na yon, hindi na niya sinuot. Mga nakailan beses lang niya sinuot, then ayaw na niya. So, kaya ngayon, ayaw na tuloy niya magpagawa ng panibagong pustiso. Kasi, yun ang iniisip niya, masasaktan lang siya. So, mas maganda masabi natin na maaaring may mga adjustments lang na kailangan gawin. So, ito, chine-check ko, baka may mga pressure spots. Ito, may nakita ko, medyo may pressure spots dyan sa area na yan. So, kailangan ma-eliminate po yun. Aside sa mga borders, so yan, medyo maraming tinitignan natin kung saan nanggagaling talaga. So, check rin natin thoroughly. Then, yung pagtitrim, paunti-unti lang kasi baka pag nasobrahan, ma-sacrifice naman yung retention ng denture. Baka biglang lumuwag na or pag sinusuot, unti-unti nahuhulog, sayang naman yun. So, paunti-unti lang ang pagbawas natin.
Aside from that, sinasabihan ko rin yung patient na maganda magpatanggalin niya during night or lalo na kung matutulog siya para mapahinga yung gums. Katulad nito, full denture siya, mapahinga yung gums, then suotin niya sa morning na. Kung partial denture naman, may mga ngipin pa siya na naiwan, mapahinga yung gums, mga surrounding tissues sa mouth, at pati yung ngipin mapahinga din. Okay, then natanggal na namin yung mga pains. So, chinek namin, wala nang masakit, pero hindi pa rin doon nagtatapos. Sinasabihan ko na i-observe pa rin niya at maaring baka may lumabas pa rin na pain hanggang ma-eliminate na namin. So, yun ang ma-share ngayon sa araw na to. I hope na mayroon kayong nakuha dito sa vlog natin. Then, maraming salamat sa panonood. So, thank you.